Nagka-video ka? Ayan guys, for today's video. Si, apil ako. Gawa tayo ng sarili nating lamisa para sa ating pag, ano, pagbablog. Para hindi tayo mahirapan mag, ano, maggawa ng mga content natin guys. At makaupo na rin tayo at may isa. Ito, lamisa po guys. Maliit na lamisa. Ayan, so gagawa po tayo. Ayan. Ayan po guys. Unya na, yan. Uy, nag-vlog ko. Guys, tapos na po yung ginawa natin na ano, lamesa. Ayan. <laughs> Mo ni ang lagyan na ng ano, cellphone. Ayan, may upuan dyan. So, dito tayo magmukbang at gumawa ng video or magla-live, andyan. Ayan po, ginawa ko guys. Sobrang bigat po ito guys <laughs> dahil ano po ito? Ayan po oh. Ayan siya guys. Ayan lang guys. Thank you for watching.